Mga kapaps, no? So meron tayong isi-share na namang isang uh, accessory ng helmet, no? Nabili natin online. So ganun naman tayo, lahat ng budget meal, ayun, isi-share natin. Alright, so itong Spyder Phoenix two na helmet. So itong uh, helmet na to is hindi pala to dual visor. Then nabili ko lang to uh, pre-love. Alright, so ayan, medyo budget meal. Nabili ko to ng mura. Pero yun lang, walang uh, visor na uh, yung <clears throat> yung yung free niya is yung clear clear lens lang siya. Alright, so itong i-share natin ito yung uh, visor na Iridium uh, red na nabili natin online. Alright, so ayan, uh, nilagay na natin. Alright, so nagmukhang bago. <laughs> Alright, ayan, ito na. So ayan, gusto ko lang i-share sa inyo kasi may mga mga uh, lumang helmet kayo na Spyder, uh, alright, pwedeng pwedeng palitan ng visor yan. Lalo pat yung visor, medyo may mga scratches na, minor scratches, nag-iba na yung kulay. Alright, palitan nyo lang. And guys, legit to. Right, legit. And tanong, magkano to? Nabili ko lang to four hundred plus. Remember, Spyder yan. Spyder Phoenix two visor Iridium Red. Alright, so ito yung itsura niya guys, no? Ayan. So itong helmet to, nabili ko lang to mura. So shout out sa nagbenta. Uh, ayan. And then uh, clear lens lang yung kasama. Ayan, pinalitan natin ng Iridium Red. Ayan, nagbago na. So sa may mga gusto dyan, ayan, ilagay ko lang yung link para hindi na kayo mahirapan mag-search pa sa online. Alright, so ito yung itsura. Alright, panalong panalo, no? Uh, nagmukhang bago. Alright. Guys, uh, tip lang, pag bumili kayo online, alright, uh, wag kayong uh, wag kayong mag-click agad kasi uh, iba-iba yung model, iba-ibang uh, visor. So, i-check nyo muna yung model at saka yung visor. Kasi baka dumating iba yung model, so hindi ka kasya. Alright, yun lang guys, no? Maraming maraming salamat and God bless.